Okay, for today's video guys ay naggrocery ako sa My Puregold. So, ang aking ginrocery guys ay mga madadaling lutuin para sa almusal ng aking mga estudyante. So, more on, ano lang yan guys, hotdog, longganisa, at saka nuggets. Kasi yan ang hindi mga nawawala dito sa aming ref dahil yan nga po yung mga mabibilis lutuin sa umaga. Lalo na pag nagmamadali sila. So, yan. Kumuha din ako ng panibagong baunan. Hindi na ako bumibili guys ng mga mamahaling baunan, yung mga tig 200 plus. Dito na ako sa 50, 60 kasi laging nawawala ang aming mga baunan guys. Ewan ko ba to aking mga estudyante. Tinatapon na lang yata pag hindi na kayang hugasan yung mga baunan. So, hindi ako kumukuha ng mahal na baunan guys. Mumurahing baunan. So, ito guys ay patapos na akong mag-grocery. So, nag-ikot-ikot na lang ako. Papuntang counter na ako niyan. Konting-konti lang yung aking ginrocery guys. Pero nagulat ako sa aking binayaran. Kulang-kulang 6,000. Kung inyo pong titignan guys, mamaya pagdating sa bahay, ipapakita ko sa inyo kung gaano lang karami yung aking mga nadampot. So ayan, nandito na ako sa bahay guys. Nag-voice over tayo ngayon guys kasi may birthday dito sa aming tabi. Alam nyo na, may mga tugtugan, so bawal. So voice over muna tayo. Ayan, nagkanda lukot-lukot pa yung ano kasi hinakot ni EJ galing sa palengke kasi sa palengke ko binaba. Nako, tinanggal sa kahon kasi hindi daw kayang buhatin. Pinaglalagay sa plastic. Nako, yung tinapay, nagkanda yupi-yupi na. So, ayan. Akin ang ina-unboxing guys, gawa ng yung mga frozen ay ilalagay ko na sa freezer. So, ayan, may mga hotdog. So, papakita ko sa inyo guys kung gaano lang kakonti yung aking pinamili. Pero kulang-kulang 6,000 na yung ano, binayaran ko. 5,600 yata. O 5,600, mga ganon. 5,600, hindi ko na alam kung ano yung plus. So, grabe na kamahal ang mga bilihin talaga ngayon guys. Ang hirap mag-budget kung kumikita ka lang ng saktuhan lang tapos may mga estudyante ka pa. Nako, lalo na sa sunod na pasukan guys, higpitan na ako ng sinturon nito kasi may college na ako. Diyos ko po, sana Lord naman.
Talagang makayanan namin magpa-college. May college na ako sa pasukan. Pasensya na kayo guys sa kalat sa aming bahay guys. Ayan, ayan pa yung paa ni Clover. Pinapatabi ko yung paa, ayaw itabi. At ito na pala lahat guys, aking napamili. May gatas, longganisa, hotdog, Eden cheese, century tuna. Yung dalawang sardinas, libre lang yan guys. Tapos, eto, mga sabon, toothpaste. Ayan yung baonan na binili ko guys, tatlo. Tapos, napkin, may shampoo din yan sa ilalim. Cotton buds, tapos dalawang ano, conditioner sa damit. So, yan lang yung aking binili guys, na umabot na siya ng 5,600. So, napakamahal na mga bilihin ngayon guys. So, konti lang yung frozen na pinamili ko guys.